Ang Wizard Caterpillar. Sa gitna ng Enchanted Forest, kung saan ang sikat ng araw ay dumampi sa mga dahon ng esmeralda at mga batis na kumikinang na parang likidong diamante, nakatira ang isang kakaibang uod na nagngangalang Ollie. Hindi tulad ng ibang mga uod, si Ollie ay nagsuot ng isang maliit na matulis na sombrero at may dalang isang maliit na wand na inukit mula sa isang pilak na sanga ng birch. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga video na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog at pakihit mo ang notification bell button para sa maraming pang-upload na video. Kagaya nito, maraming salamat at magpatuloy na tayo. Si Ollie ay hindi lang basta uod. Siya ay isang wizard sa pagsasanay. Sa loob ng maraming siglo, ang kanyang pamilya ay naging tagapagtanggol ng mahika ng kagubatan na pinagkadalubhasaan ang mga spelling na ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ang pangarap ni Ollie ay maging isang ganap na wizard bago ang kanyang metamorphosis sa isang butterfly. Ngunit nagkaroon siya ng problema. Ang kanyang mga spell ay madalas na sumasablay. Isang umaga, nagpasya si Ollie na magsanay ng isang simpleng spell para mapabilis ang pamumulaklak ng mga bulaklak. Gamit ang kanyang wand sa kanyang maliit na pagkakahawak, sumigaw siya, "Bloomus Brightus." Ngunit sa halip na mga bulaklak, ang mga kabute ay umusbong kung saan-saan. Mga matingkad na kulay rosas na may kumikinang na mga polka dots, huni ng mga ibon sa pagtawa, at maging ang matalinong matandang kuwago, si Professor Hoot, ay tumawa. "Ang magic ay hindi tungkol sa pagmamadali, bata," sabi ni Professor Hoot. "Ito ay tungkol sa pasensya at intensyon. Tandaan mo yan." Tumango si Ollie, determinadong mag-improve. Siya ay nagsasanay araw-araw mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog ng araw. Ang mga puddles ay ginagawang mga sparkling pond at hinihimok ang mga alitaptap upang sumayaw sa masalimuot na mga pattern.
Ang kanyang paboritong spell ay isa na lumikha ng kumikinang na mga bahaghari kahit na sa pinakamaulap na araw. Isang nakamamatay na gabi, isang anino ang nagpadilim sa kagubatan. Isang nakakatakot na hayop, ang thornback spider, ay gumapang sa kanilang kanlungan. Naghahabi ito ng makapal na sapot sa mga puno, na nabibihag ang mga hayop at nakaharang sa sikat ng araw. Tumahimik at nanlamig ang kagubatan at ang dating masasayang nilalang ay nanginginig sa takot. Alam ni Ollie na kailangan niyang kumilos. Inipon ang kanyang lakas ng loob, umakyat siya sa pinakamataas na sanga malapit sa pugad ng gagamba. Habang nanginginig ang kanyang wand sa kanyang pagkakahawak, ipinikit niya ang kanyang mga mata at naalala ang mga salita ni Professor Hoot, pasensya at intensyon. Ipinatawag ni Ollie ang lahat ng mahika na natutunan niya, Lumos Vivifica. Isang makinang na liwanag ang sumabog mula sa kanyang wand. Napakaliwanag na ang mga web ay natunaw sa kumikinang na alikabok. Ang gagamba na nagulat sa pagkinang ay tumakbo palayo na iniwang ligtas muli ang kagubatan. Nagsisigawan ang mga hayop sa ibaba. Pinaliwanagan ng mga alitaptap ang langit bilang pagdiriwang at maging ang mga puno ay tila umuugoy sa pasasalamat. Lumapit si Professor Hoot kay Ollie at sinabing may mapagmataas na kinang sa kanyang mga mata. "Nagawa mo na, batang wizard, napatunayan mong karapat-dapat ka." Nang gabing iyon, habang nakapulupot si Ollie sa isang dahon, naramdaman niya ang kakaibang init sa kanyang maliit na katawan. Nang sumikat ang araw sa umaga, lumabas si Ollie mula sa kanyang cocoon, hindi lang bilang butterfly, kundi bilang unang wizard butterfly ng Enchanted Forest. Ang kanyang mga pakpak ay kumikinang sa bawat kulay ng bahaghari, at ang kanyang mahika ay naging isang tanglaw ng pag-asa para sa kagubatan magpakailanman. At kaya, ang kwento ni Ollie the Wizard Caterpillar ay ipinasa sa kagubatan, isang paalala na kahit na ang pinakamaliit na nilalang ay maaaring gumawa ng pinakamalakas na mga gawa ng may pasensya, intensyon at isang haplos ng mahika.